Uh, actually wala gyud ko nagdahom nga kuan makauban ko sa <laughs> fellowship lang nila ni Pastor Dave. So kuan day timing gyud nga naa day men's fellowship. <laughs> Nagingnan ko ni Pare Juba na sige basta about na sa mga katatayan man gyud nga naga nagahiusa para sa pagkuan sa pagdayeg diha sa atong buhi nga Dios. Kanang isa pud ko sa kanang kuan gyud kanang kanang gusto gyud nako nga maka-join gyud ba. Kay dito sa Anuling, isa gyud pud na sa mo nahimong strength na mo dito sa mga katatayan, bunga pa na ni Pastor Dave sa una nga panahon. Kuan kaning pag naga naga bonding man gud ang mga katatayan.
Hello mga ka-Team Gab, welcome back to our channel for today's video mga ka-Team Gab. So nandito po kami ngayon sa bahay nilang Brother Maymay and Sister Inday, Sundo family. Nandun po sila sa ayun ayun guys, yung may-ari ng bahay guys. Yan. So nandito kami ngayon sa third floor mga ka-Team Gab. Ah, <laughs> kuyaw kayo. Ito yung mga ito yung mga kasamahan namin mga ka-Team Gab. Ayan. Si Mads Beth, tingnan niyo mga ka-Team Gab. Yan, si Sister Anna B. Yeah. <laughs> Sister no. Ayan, si Brother Juban. Yan. Oh. Medyo madilim mga ka-Team Gab. Ayan po si Pastor Joshua, ang kanyang misis mga ka-Team Gab. So, shout Ayan, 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 ayan mga ka-Team Gab.
Naman, nasa naman
Oh, oh. Yan si Pastor Juban at si Pastor ah Joshua mga ka-Team Gab. Oh. Kayo. Oh.
Na, amin na daw, amin na.
Okay, so see you mga ka-Team Gab. Mamaya magbanding tayo, sabay tayong kakain ng ah karning kanding mga ka-Team Gab.
Kani imo ko sa imo.
Kambing yung aming kakainin mga ka-Team Gab, kambing.
Hala hala mga rich
Pero before that, mag mag-share muna si Pastor Juban mga ka-Team Gab. Mag-share.
Sa panahon, kaya gid plano nga
Amen.
sige. Pero praise God, hallelujah kay bag-o niya ang akong kinabuhi.
Amen.
Uban sa inyo.
Amen.
Amen.
No? Uh, bisan pa man og unsa ang mga pagsulay, pero naa gyapon ang Ginoo kanunay sa atong kauban. Kay sukad-sukad ato nga grabe mga struggle sa among kinabuhi, nga grabe yung pagsulay to, apan nagpabilin gyapon mi nga pagtindog ug magalig-on diha sa atong pagpangalagad diha sa atong nga Dios.
Amen.
Ang Ginoo wala man nagpasagad kanato. Ginoo sa among kinabuhi. So dako gyud ang kalipay, dako pasalamat nga nakabalik akong pamilya, nga nabuo na pud mi.
Amen.
So kana lang.
Amen.
So ang pulong sa Ginoo, no, ah, makita diri, no, kung inyo na ni kini nga pulong sa Ginoo, ah, kadaghan na nato ni nakita aw na dungog. Pero ang moningon ang pulong sa Ginoo dili gid ka mapul-an. Amen. No, dili kita mapul-an sa pagpaminaw.
Amen.
No, ano kan diri sa Matthew five, nagingon diri nga naga kuan diri nga ang asin og ang ah, ang ang asin alang sa yuta, no, pag-usan ko sa trese. Kamo mao ang asin alang sa yuta, apan kun ang asin kawad-an sa tungod sa ingon ani nga fellowship, no.
Mm.
Diha ta ah, makakuan ka kanang mo excited, no, mo pa tong kadasigon sa mga tatay kay once gani ang tatay pag mo'y magbanding, no, dili na mo kuan sa oras sa oras ba, no. Kami dito mo uli mig alas dose, manawag na ang mga partner, asa naman ka wala ka uli, no. Pero grasya gid sa Ginoo, no, tungod kay sa una pagtawagon tuwa pa gid sa pangkalibutano, no. Pero karon mga tatay dito, no, sa una mga kaubang nga tatay dito, ah, uban bago pa gid na sa atong buhi nga Dios nakaila, no, totally uban apay bisyo.